Go. One, two, one, go.
Maayong adlaw kaninyong tanan! Hello, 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 hello! Andito tayo ngayon sa Kogo dahil sa meron tayong bibilin dito sa C T M Bodega Online Shop. At tapat lang po yan ng Pearlmont Hotel. At dahil malapit na nga ang Pasko, tayo ay mamimili ng regalo para sa mga lalaki. Ay, lalaki. Hello, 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 mga adlaw kanyang tanan. Dito tayo ngayon sa C T M Bodega. Hello! Hi! Ayan. Andyan po ang caption natin. Nakatag po ang ating um, Facebook page ng C T M Bodega na kung saan makikita nyo po lahat ng mga gusto nyo pong bilhin, lalong-lalo na malapit ang Pasko. Pamimili tayo ng regalo sa ating ma- mahal sa buhay. At syempre, hindi lang picture nyo makikita, kundi pasukin natin ngayon kung ano yung mga bago nilang mga items, wow items, or mga paninda. Dati nakapunta na ako last year dito, ngayon bumalik po ako dito. At para makita niyo po ang mga bago lang mga paninda, pasukin na po natin. Tara! Sa mga bagong lipat ng bahay dyan, meron silang mga ganito. Ay, perfect to kinagi mo. Dapat ganito.
Oh, butangan sa baso.
Ginano ba? Ganin ta.
Ah, baso ba?
Okay.
Baso ba?
So ngayon, dito po tayo. Meron tayong bibili na lalaki. Hi! Siya po ang aking first love. Kung naging kami dati, siya sana yung naging ex ko. Kaso, ayun, tinira niya yung kaibigan ko, so wala na kami. Siya po ang aming driver for today. Hi! Hello! Pasok tayo, guys.
Thank you for coming.
I welcome myself. Andito si Madam. Madam, mamili lang kami, Madam, ha? Sa lahat ng mga dito tayo sa pinakauna. Okay, sa lahat ng mga ito yung shades. Ano yung G? So, ito, ganito yung ninakaw mo sa akin, Britney, di ba? Ito ba yan?
Hindi.
Yan yan. Yan yung suot mo.
Hindi. Hindi. Hindi.
Ang ganda, ah! Oh, di ba? So, pasukin natin. Ako, dahil wala akong medyas ngayon, bibili tayo. Ay, dapat meron akong ano. Kasi mamimili ako eh.
Basket.
Oo.
Aw man.
Dito guys, pang wholesale, pang retail, lahat na mga gusto niyo, gusto niyo pong maka...
Dito, pwede.
Ginoo ko si Amanda.
Unsa ni day briefcase?
Ha?
Kapili sa briefcase.
Ito siya.
Charmel, buksan mo na.
Amanda, buksan mo na!
Joke man eh.
Ha?
Set up! Oh, di ba?
Ah, toolbox.
Sa lahat ng mga mahilig kumanta dyan, meron po tayong videoke set.
Ah, toolbox. Video okay.
Hindi na ako magka-start tuloy dito. Guys, dito muna tayo sa ating um, mara, mga paraphernalia when it comes to rain.
Day!
There's a raincoat, there's tent and everything. So, meron din sila mga toothpaste.
May basket pang sudlan niya.
Ang white, dapat may mga ganito tayo. May ano ako, may basket.
Basket tayo.
Okay ka mga assistant. So, dito lang pala tayo bumili dapat ng siling pan, Britney. Para sa mga ano, may mga tuwalya tayo dito. Oh my God. Alexa, ang pan with yours. Naku, mukhang magka-count.
one point one point three.
Ha?
one point three.
Pa. Mukhang maka-countdown.
Sa price na kung may
Ah, uh, may... Wala ba mga ano dito? Walang tag nito? Walang mga nakalagay na.
Ha?
Hi! Kasama ko nga ngayon si Maricar.
Ay!
Dito ka, Maricar, pasok ka doon.
Siya, tan- tanongin sa mga presyo daw.
Oo, pag, halimbawa, pag bumili kami ng ganito, pang wholesale to pang retail, mga ganun-ganun, no?
One, yes, one eighty-five lang ako.
one eighty-five lang to, oh, grabe. one eighty-five lang siya, very affordable. Hi, kaninyong tanan. Magkano tong ganito?
one hundred twenty. Ay, one, one hundred ten.
Duyan. Duyan, no?
Hammock.
Hamok, hamok kay ka.
Tama.
Hamok. Pabili ba tayo nito, ha? Oo. Pang, pang doon na.
Oh, kitchen mat.
Ah, kitchen mo de.
Kanina pa ko sikat singa. Dahil sa bahay, mahilig silang mag-ano.
Mga tuli.
Mm-mm.
Pag-ingat.
At ako ay kalibangon kaayo lagi. Butas para kay Rhea.
Una Tagalog mo ka.
Meron sila mga battery dito, guys. Ah, lagra.
Una Jik.
Para mas maganda to.
Kana, one,
Kailan?
Ah, meron pa pala kami.
tag one hundred pesos.
Pangpunas sa ano, Lelach. At ganito, magkano tong ganito, ma'am?
Ten.
ten.
Automatic wa ay one three.
one three ang automatic. Tapos, manual.
Manual mas na ang four packs five hundred.
Pagmatas, G, kang bilin kay.
Magjo-joke lang sana ako, kala ko sasakyan.
Wala. <laughs> Sakto gud ay.
Joke, totoo pala, may manual din pala.
<laughs>
Magkano?
May automatic kung ano.
Ikaw kami automatic manual. Ah, ito yung maganda, pang, pangtakbo.
Di man. Ringcoat.
Raincoat pala to.
Ay, ringkod na. <laughs>
Hindi. Yo, katawa, ang animal ah.
Hindi katawa.
Unsa man yun, iba rin, bilat ni mayanan ni. Ay, may... <laughs> So, kanang pang jogging, di ba? Pag gusto mo mag ano, pag gusto mo mag-exercise, para siyang, um,
Amanda.
May R C dire.
anong coat yon? Anong tawag nan?
Ray kay kuan?
Hindi ko.
Exercise.
Exercise coat?
Oh.
Sagpaunta ka?
Anang so, ay kanang pang init ba?
Ah, sauna, sauna Comment down nga kayo guys. Yung pang, yung parang mag-exercise ka, meron thermal, thermal churba.
Pagbasingot, ah, oo.
Thermal jacket.
Thermal jacket, di ba?
Thermal jacket.
Ikaw, di ka kabaling iwaak ka, di ka katawa ha. Meron din sila mga ganito. Ay, ito yung hinahanap na. Ako, di ba malubot na kakaroon. Tutuwad sa kuha. Meron silang ganito, guys, oh.
Pwede na.
Kailangan namin ng ganito. Ah, di ba bumili ka? Kailangan nyo kay Gimo ng ganito. Ang na ko ang shade.
Oo.
Ah, wala dito dito ta. So, sa lahat, meron din tayong sprayer. Ay, ano ito?
Taras
Para sa fruits.
Sa mga tanom.
Manual operated sprayer.
Mga tanom.
Guys, ang dami natin dito. Sa makikita ko lang iba ko. Ito, kukuha tayo ng ganito, B.
Ano kay lubukon daw ko niya na.
Pila ni siya. Hoy, magbilat!
Oh,
Ginoo ko, naglakawa naman nung ka. Agdig katawa lagi na. Pila ni siyang raincoat.
one eighty-five.
Ha?
one eighty-five.
Ginoo ko si katawa ha. Dalawa kukunin ko. Pareho na ito lahat ng size. Or may...
Ay, ano? Oh, one size lang yan.
Kasi para sa kapatid ko, kukuha ko ng raincoat kasi si Karat.
Saka, uy, motor cover na.
I want gasoline cover.
Ginoo ko, ikaw ka raincoat. Hala, unsa ni nga motor cover?
Sa'yo man.
Ay kasi di ba pabilin kapag bibilin ko sa Bimbo nito, oh, di ba? Meron kayong pang-cover sa lalaki if ever na ba papunta sa farm tapos gusto nila mag-anak tapos bawal. Magkano yung bili ba kayo ng babaeng maingay? Bili siya na lang ibalik niya. Ala, ay mo cover sa motor.
Yes po.
Ako mas baba ng yatay. Ala, ganahan ko ani. May motor kasi kapatid ko, kakasya kaya to.
Ah, bilhin mo na lang yan.
Ah, regalo ko to sa kanya. Ilan ba?
Apilin ko.
Hala, to ara.
Ginoo ko.
<laughs>
Ay, sino may motor dyan? Comment down. Sino ang gusto magmotor? Ay, motor. Oh, ikaw si Britney.
Ako na may motor ah.
Oh, kukunan ko.
Yay!
Bating.
May motor din kami.
I-cover pa rin ninyo ang mga motor nila ni Bating o ni Britney nga. Grabe naman ito kapangit.
Gali. Was na kaayo.
Agay teng!
Si Inday daw.
Was na kaayo.
Ay, ko magpaypayo. Okay lang ko.
Ayun.
Ikaw, ati manan mong baba.
I mean, Elric, Elric Arichet.
Kay baho-baho lang na.
Richard Nabo.
Ay, isa ba? Si Bimbo.
Pwede din lang ko.
Sige ni.
Pareha to.
Sige ka to, to para sunta karon. Asa ka raincoat, raincoat?
Kato, kato.
Black na raincoat. Ini. Ini.
Ah, basta bag.
Ha?
Malakas na.
Oo ka na lagi basta bag.
Ah, bag basta raincoat. Gamay ra man kaya ang kuan. So meron ni tayong mga ala cover sa sasakyan. Saan ngalan?
Lagi niyo sasakyan ba?
Habol ni.
Oh, habol.
Hoy guys, sa lahat ng mga gustong bumili dyan, ka kamoy magbayad sa paon tamuron ha.
Di, di ka mag-video? Nay, okay na di ba ba?
Sige, bugat sige.
Oh,
Ay, may ligo. Ala, jewelry box ni siya?
Yeah.
Ah, ito yung gusto ko. Yeah, magkano to?
Nakoy,
Make up set.
Huh?
nakoy si Tricin, no?
Ito ni siya. Dili, uy, pagkuhan mo na siya.
Ay, oo.
Jewelry box na na.
Uh, pabili ako nito, be. Isa. Pila ni siya? Na, dili ka balo.
Ay, dili, dili man.
Na.
Kapal.
four fifty. four fifty.
Bibili tayo ng ganito. Gusto ko ng ganito.
Palit oy.
O, lag lagayin sa imong kuan.
Para sa ako mga sing-sing, di ba? Para, para pag ninakaw, isang bitbit lang. Yawa sila. Kuha ko nito, isa.
Ako ting picture.
Wala tayong box. Ginoo ko si Inday, si Ikos Carpet.
Ginuksa man na day.
Isang, isang basket.
Ay!
Yawa. What ko ano mo?
Dili ta kaagis the light. Guys, sugod na kayo dito sa C T M Bodeg.
One, two, three, nine.
Hello, love again. Alden. Alden kaningawa ka. Dili lapit.
Mga beauty product.
Dito naman po, ayan, meron naman tayo dito. Mga band-aid. Kayo sa high manggod na yung mga tug lalaki dito sa balay, sa farm. Dili ka ba mo, ana, diretso ka god. Aka nga kisi. Nana sa ka nagsunod-sunod.
twenty ra na.
For sa mga mahilig na mga beauty products, kung gusto nyo pang magbenta sa inyo, ano tawag na to? Retail ba to? Or para kung yung pagmaramihan?
Wholesale.
Wholesale, retail, or seller.
Wholesale. Sa lahat ng mga mahilig, mag, mag, nagbebenta dyan ng mga products sa inyong mga tindahan, wholesale. Whitney, dapat din ka mangumpra.
Ano man?
Kanang maligya, di ba na yung tindahan? Sa mga dito lahat ng mga ano, bawal ko nang banggitin kasi ang akin kasi in product A C Skin Magical. Wala kayong Skin Magical dito.
Wala.
So sad. Pero may mga color sila ng buhok. Pero ako guys, ang ginagamit ko Skin Magical. Ayan, meron sila mga mahilig dyan na nandito na lahat.
Mga Dory.
Mga rejuvenating set, mga... Naapod din sila ka ng mga bahog, Lilac bitaw, naapod sila pang spray. Meron sila doon, mga makikita natin pang spray yung Baygon. Uy, nag-date mo dire. Nag-date silang duha. Traidor ka ha, traidor ka imo nag-honor akong anak ha. Meron sila di, pila ni siya dam. Ano ta pang study?
Mm, yung ano ba, kanang magpatubang ka oh.
Palitan mo lang ng battery. Ayan no.
Oh.
Di mo oh, kana mag-study-study mo kalas-kalas mas kurintin maalam mo. Kanilang gamiton.
Oh, kanina lang.
Ito yung gusto, ala, ayan no, sa lahat ng mga mahilig dyan, mag, magregalo, lalong-lalo na pagpabango ang gusto niyo iregalo.
For only seventy-five pesos lang ni guys.
Meron din sila dito kung gusto niyo po mag-wholesale kayo para mas mura niyo makukuha. Pero the best talaga niregalo niyo sa inyong mga ano, kaibigan ito. Effective ba to?
Hindi man, hindi man ako lamok.
<laughs> Try natin effective. Di ba? Malalaman talaga natin yung binibenta kung effective kung talagang matitegi siya dito. Psst. Nakurat siya. Nakurat siya kanina. Sa siya, siya. So, kukuha sana kami dito. Ay, ito!
Flame gun para sa mga makakate.
July third song.
Di ba may ay wala na. Tapos ang ano natin eh.
Mm-mm.
Meron na silang pang tubel din, ang pang refill. Kuha tayo ng ano.
Air freshener.
Ah, sa air freshener siya.
For only eight, eighty pesos.
eight pesos na lang po. Ah, eighty.
eighty.
Abi ko eight
Ete daw.
Eh, te.
pesos.
Ete.
Meron silang mga eighty sa kanding. O eighty sa kabayo. May air freshener pa tayo doon. Eh!
Wala.
Wala, uy.
Yung effective na ano.
Kanang lemon dam.
Kayo. Ito ni fifty rin eh?
Sa
Ah, dili pala. Asa di mo?
ninety na siya si Baudua.
Kani? Ginoo ko.
What?
Ang dami po nila mga pabango. Oh, ba ay, dahil nag-away ah.
Victoria's Secret.
Yes. Para pag may nagtanong sa inyo, anong pabango mo? Secret. one hundred din ito. Ano ito? one hundred Kanang madali lang i-spray bit.
Kinatawan ba?
Ano sa pinakahumot kari?
Pwede ra.
Ano pinakahumot kaayo?
Si Candy, Baby Candy. Gusto mo kainin ka?
Ayan, ito na lang sa akin. Oh, maramatuguan bagong kubo nga panty. Oh, di ba? Para bago ako kainin. Meron silang mga slimming dito. Ito yung iniinom namin dati ni Jai Jai.
Thank you.
Ayan. Meron din silang mga, ano ito, sabon? Ah, detergent powders. Grabe, ang dami nila dito. At meron silang mga dishwashing churbanes. Di ba? Dishwashing to, di ba?
Yes.
Ah, naganda. Ay! Dapat yung galon-galon kunin natin, no?
Oh, yung malaki. Para pang...
Wala pa.
Pang one time.
Pagod na ito. Magkuha ta?
Kuha mo eh.
Kani.
Kailangan namin ng dustpan tsaka brush sa C R. Magkuha tayo ng dishwashing liquid kasi nag-aaway ang mga bakla doon.
Mga thirty-two ka dustpan.
thirty-two, um, hindi, sixty-four.
Next stop.
Ikapoy ko, nalipong ko na katawa mo ni siya, oh. Sa dili na tayo, meron silang binibenta dito na monitor.
Ito ka, day.
Hindi!
Ah, wala ba?
Proceed.
Dito tayo sa mahilig magpapasko na, kaya sino ba naman ang Pasko ay para sa mga bata talaga, mostly sila talaga yung lagi talagang masaya at excited pagdating sa Pasko.
Playground!
So be a Santa Claus to your family, lalong-lalo sa mga childrens. So pag pumunta kayo dito, meron kayong mabibili dito ng mga laruan para sa mga inaanak ninyo. Ayan! So parang tayo nasa playground, di ba? Kung kayo na doon tayo sa may mga helmet, helmet, ay, helmet ka na mga, mga, sana, raincoat, dito sa Barbie.
Wow.
Oh!
Mommy, I want Barbie.
Ay, kayo may magandang Barbie.
Ay, labubo na yun. Di, di labubo.
Ay, wa. Sabi ko na naglagubo.
Na, Labubu.
Meron tayo dito. Ano? Bawal i-open.
Labubu.
Ayan po, si Uyong hindi nakasama.
Ay, Labubu.
Nandito pa po siya sa loob ng box. Uyong.
Katawa. <laughs>
Katawa ang animal lagi na. Sa mga, kung lalaki naman ang inaanak ninyo, magkano ito mga panglalaki?
Two, two fifty.
two fifty. Tapos, Scrabble naman para sa bonding with friends. Meron silang mga fan dito. Magkano yung Barbie na ganito kalaki?
three fifty ang pinaka
three fifty yung pinakamalaki, tapos yung mga maliliit is different.
one twenty.
Palitin na Diday, mang.
What? I mean, nakalagay pala eh. Ba't ako magtatanong pa? So, one twenty to ganito na Barbie.
Ito dahil.
Diba? Kaya kami naging bakla dahil da Barbie na to. Tapos meron sila din. <laughs> Pwede ma manumbag o ganang tendera dire. Kamukha ko daw yung kabayo o donkey. Ayan, para sana kay Aliling, no? Ay, Talia. <laughs> Sige, katawaan ni Malaga na.
Kana oh, Barbie.
Ay, may kay matawan kay.
Why nang dako nga Barbie isa mang.
Ha?
Isa ka Barbie nga dako.
Mag-away man sila. three hundred fifty itong ganitong Barbie, pero ayaw kasi nila, gusto nila yung stop toy. Ayan, meron, meron ganito ako sa bahay dati. Tapos, Scrabble para, di ba may ganito ako? Guitar, guitar, meron sila guitar, guitar. At meron silang mat para sa dili, hindi delikado na pa play, playground. At meron din sila dito ang tag
Car toys.
toys, toys na tag two hundred eighty lang po yung mga ganito. Mura-mura lang talaga yung mga ano nila dito, binibenta. Ito yung gusto kong bilhin. Sobrang dami sana. Para sila sa balay, maganana bitaw. At sa lahat ng mga mahilig magluto dyan, ayan. Ito po, gagawin niyo po dito. Ito po yung sisindihan niyo pang siga. Ano niya, dulaan niya niya. Danita, hello! Ha?
Ay, uy!
Hello, gamay ka siya gnaw nga, ha? Murag munggos.
Mm.
Munggos ka ba? Eh, murag itlog bitaw nga balot. Nandun ni sila, hi! Nag-ano sila dito kasi sobrang dami nilang i-display. Tsaka diba, kasi magpapasko na, so sobra. Meron sila dito, glass beverage dispenser para sa mga palahubog dyan.
Pwede sa mga Red Horse.
At sa, dahil malapit ng piyesta sa mga December sa amin, sunod-sunod ang piyesta. At pag may mga catering kayo, may dito kayo makakabili ng
For only one twenty.
this is only one hundred twenty pesos na parang stainless yata to or ano. Basta lutuan siya na meron na siyang takip. Di ba normally walang takip yung ganito?
Yes.
Ay, may nabibili kasi na ganito pang maramihan pero walang takip. Ito may takip na po siya, guys.
No.
one twenty pesos lang siya.
Disposable.
Ah, ito disposable naman to. Ayan. Pag gusto niyo po ng dis disposable to, pero sa amin nito, pagkatapos gamitin, inuhugasan na ulit namin <laughs> para ano, para magamit ulit.
Labay. Magamit pa.
Ayan. Sa mga medyo low budget siya, pwede nyo, magkano to? sixty-five pesos. Parang times two. May mga thermos din sila, tapos maliliit na ganito. Meron din sila mga adjustable dividers para sa ating mga um, pan, frying pan.
Tumbler.
Tumbler para sa mga mahilig maglaro dyan o mga bikers o mahilig mag-outing, dapat meron tayong um, tumbler.
Tumbler.
Meron din silang, di ito plastic naman to.
Set.
Ito mas plastic to.
Ay.
Ay, hindi pala.
Ay.
Ayan, para ito naman vacuum flask set, o, di ba? Mas maganda to kasi mas mas sosyal. Pwede nito pang regalo sa mga um umattend ako ng kasal dati, ng kasal na ni Kenneth sa Davao. Ang nakuha namin ng mga um, souvenir is uh, tag nito, tumbler.
Souvenir.
Tumbler.
Yan. So pwedeng pwede to sa mga birthdays, pang souvenir. Tapos pang regalo na rin sa mga teenager like that. Ginoo ko. Tapos pag ano, yung mga palautang dyan na hindi magbayad, meron silang closet para pagtaguan. <laughs> Charot lang. Ito yung dapat kinaano.
Hindi mo.
Mini flex.
Magkano itong ganito?
Ten.
ten thousand pesos.
Still cabinet.
Bakal pala siya. Mas maganda siya. Steel cabinet. O, di ba? Ang ganda nito, oh. Ano to? Damit? O mga plato? Ah, drawer.
Yung sa office po ba?
Ah, akala ko sa ano. At sa mga bagong open na mga ano dyan, apartment or pod dyan, meron kayo dito.
Mga lasinggero.
Cute na mga lagayan. Wala, ito yung maganda, oh.
Oo.
Ito dapat kinadona. Very aesthetic lang siya. At glass wine! Para kay Yayahana. Ah, dito pala ako nakakuha ng mga baso dati. Kuha tayo ng baso.
Wala tay kwan pang wine
Ha? Tilingog pa daw.
sa farm.
Lagayan ng tissue.
Feeling. Forward pa.
Walang takpan din eh.
Buy one take one man, fifty ra.
Forward pa ba?
Buy one, take one, fifty pesos. Asan yung tissue natin?
Magpait magpait tayo tissue dai.
O, kuha tayo. Buy one, take one. Ah! Tissue. Yung pagmaramihan. Anong kulang sa farm? Um, gusto rin ng ganito.
Day.
Mama?